Huwag mo sabihin kukuha ng bigas, Haring Bangis. Huwag mo sasabihin sa akin yan. Huwag mong bubuhatin yan. Imposible yan. Ay. For today's vlog, uh, mamimili tayo ng, ng mga grocery natin para maipamigay sa mga supporters natin and sa mga taong nangangailangan. So ito ay parang Christmas givingback. Kapartner natin dito ang Navi, Navi Construction. So ayan, abangan nyo yung bibili namin ngayon kung magkano magagastos natin. Tapos syempre, ipapamigay natin yan, ipa-vlog natin lahat yan. Tulong na rin sa mga tulong na ibinibigay nyo sa akin. Minsan ko lang gagawin to at first time, first time natin gagawin to. So ayan, dito na tayo ngayon. Uh, mag-grocery muna tayo dito ngayon sa Puregold. Uh, tingnan natin kung magkano yung magagastos natin. So ayan na nga guys, pumasok na tayo dito sa loob at tayo ay mag-grocery na. Syempre, kumuha tayo dito ng mga noodles. Syempre, alam nyo naman ang noodles ay madali lang lutuin yan. Syempre, pag bigla kang nagutom at kailangan mong kumain, ang dami kong kinuha. Grabe naman yan, Haring Bangis. Dahan-dahan naman sa pagkuha kasi baka naman mabilaukan yung mga bibigyan mo niyan. Sobrang dami mong ipapamigay. O ayan no. Kita nyo yan no. Oh, nilapag na oh. Boom. Ah! Hindi ka pa nakontento, Haring Bangis. Kumuha ka pa talaga ng mga box. Grabe, ang daming laman yan ah. Sobrang solid mo naman. Napakabait mo talaga, Haring Bangis. Iba ka talaga. Minsan ka lang maging mabait pero sobrang bait mo pala. Dati GCash lang pinapamigay mo ngayon. Grocery na.
Pogi nito.
Mukhang tatakbo ka yata bilang ano, kagawad ah. Nako, pag tumakbo ka ng kagawad, sigurado mananalo ka na kasi kita mo, hindi ka pa tumatakbo pero namimigay ka na ng mga ano, ayan no, ayuda. Siyempre, kapaskuhan eh. Kailangan ang essence ng Pasko ay talagang givingback, okay? Mas maganda talaga yung nagbibigay tayo. Ayan, kumuha rin tayo ng mga coffee, okay? Siyempre, sa umaga, pag medyo tinatamad ka, mag-coffee ka para medyo may energy ka. Siyempre, dito sabi ko kay kuya, kuya, ano ba yung pinakamahal dito? Kasi hindi tayo pwedeng magbigay ng mura. Dapat mahal ang ipapamigay natin.
Yabang na naman yan.
Ang mamahal niyan, guys. Hindi ako kumukuha dito ng mga mura. Yung iba tinatanong, ipamigay lang naman to eh, kaya mura kunin ko.
Hindi totoo yan.
Hindi, ayan oh. Kumuha ko ng fita. Ang mahal ng fita. Oh, Hansel. Alam niyo ang Hansel. Ng mga kabataan natin, hindi tayo makabili ng ganyan. Pero ako, bumibili ako ganyan, oh. Oh, ayan oh. Hansel yan, boy. Magkano isa niyan? Ipapamigay lang ni Haring Bangis. Gra- Grabe, baka talaga Haring Bangis. Baka mamaya tumakbo ang konsehal, ha. Sabi ko sa'yo, kagawad lang muna tatakbo mo ngayon. Oh, oh, ngumiti pa ako. Pogi na, nam- namimigay pa, napakabait. Oh, huwag mo sabihin kukuha ng bigas, Haring Bangis. Huwag mo sasabihin sa akin yan. Huwag mong bubuhatin yan. Imposible yan. Ay, ay mamimigay nga talaga ng bigas. Mamimigay nga. Oh, binuhat talaga.
Grabe. Ang lakas na, ang pogi pa. Eh, yan, no, sabi ko, kuya, ikaw na maglagay doon kasi baka mabutas yung ano, eh, pabayaran ko pa yan. Oh, ayan na. Si kuya, ito, magaling mag ano to ha. Siya pala yung nag-assist namin. Shoutout sa'yo, kuya. Hindi ko alam pangalan mo, pero ikaw yung nag-assist sa akin sa pagbili. Sobrang bait niyan. So, ayan, oh, thumbs up, double thumbs up sa'yo kahit medyo pagod ka. Ayan. Dito na tayo sa ating pagbabayad. Okay, titingnan natin ang presyo ng ating binili. So, ayan, medyo... Guys, ako, hindi ako tumitingin sa presyo, guys, ha. Pero wala tayong magagawa. Mahal to. So, babayaran talaga natin to. So, ayan. Ayan, oh. Boom. Grabe naman si Haring Bangis. It's time to pay. Payback time ang tawag ko dito. Okay, ang unang bill natin ay seventeen thousand one hundred fifty-nine. Tapos meron tayong six thousand, four thousand. Okay? So, bali, six thousand plus four thousand, ten thousand plus seventeen thousand, twenty-seven thousand ang ating nagastos, guys. So, ayan, lalabas na tayo at ilalagay na natin sa ating napakalupit at pinakamatatag na sasakyan, pick up all around, all around Sarsa. So, ayan, kung gusto nyo ano, magpa-sponsor ng ano, papa-set up natin tong pick up natin. Kung may mag-sponsor sa akin, magsi-set up nito, guys, yung pick up na to. Syempre, tatanggapin ko, hindi ako ganun eh. Syempre, gusto ko rin tumulong. O, ayan, oh. Dalawang bigas nilagay na. Okay, so let's go. Ilagay nyo na yan, mga kuya, mga ate. Ang lalakas nito mga to, kahit wala sila masyadong muscle, nabubuhat nila, oh. Pero binuhat ko yan mag-isa. Ibig sabihin, mas malakas ako dyan sa mga yan. Ha, pero mababait naman yung mga yan, kaya no problem. Okay, ilagay nyo na yan. Let's go! Grabe, puno-puno na ang pick up ni Haring Bangis. Sobrang lupit mo talaga. Ha, tuloy-tuloy pa rin tayo sa paglalagay ng ating mga pinamili. Sobrang dami.
Boss, dami na ito, boss, ah.
twenty-seven thousand ba naman pinamili mo eh?
Ang dami na ito.
Oh, ayun ang thumbs up yan. Sheesh! Okay. Sobrang yaman ko talaga. Uy, napakadaming box. Hindi, mukhang hindi magkakasya. Ikaw ba naman gumastos ka ng twenty-seven thousand, papamigay mo lang eh, di ba? Okay lang yan. So, ayan. Thank you so much.
So ayun, natapos na tayong mag-grocery, tapos na tayong mamili. So nakagastos tayo ng medyo malaki-laki pero okay lang yan. Giving back naman tayo ngayong Pasko eh. Ah, minsan na naman tayo magbigay. So salamat din sa mga tumulong sa akin sa pagkarga, sa pag-assist, di ba? Yun, maraming maraming salamat po at abangan nyo, ipapamigay natin to sa mga lugar kung saan meron tayong pwedeng tulungan. So yun lang, Haring Bangis. Yeah, let's go!